Gerald Anderson, nasampal niya noon si Kimmy noong sila pa. Angelica Panganiban, napilitan ilabas ang baho ni Gerald Anderson matapos mabalitaan ang panggugulo kay Kim Chiu. Thanks God, may mga kaibigan na willing ipagtanggol ang KimPau. Walang Kimerald na magkakabalikan. KimPau ang panghabang buhay. Grabe naman pala ang attitude ni Gerald. Nananakit noon. Mahigpit na yakap para kay Chinita Princess. Si Paulo lang talaga ang nakikita ng lahat na napakabait at mukhang hindi sasaktan si Kimmy. Ayon pa o ayon nga sa mga ibinahaging komento. Kapal mo, Gerald, saan ka humuhugot ng lakas ng loob? Nakuha mo pang magpa-interview, panay mention pa kay Kimmy. Sana kilabutan ka sa ginagawa mo. Ang nakakatawa kasi, every time na masaya si Kimmy, parang mga bitter yung mga ex. Panibuntot at papansin pa. Akala nyo naman papayag ang management na magkaroon ng comeback project. Ang tagal na wala ni Gerald. Ayon pa sa ibinahaging komento. Nagtiyagang maghintay itong si Pau. Mahigit isang dekada makatrabaho si Kimmy. At ngayon na sila na, easy-easy lang kayo na magparamdam. Huwag na uy. Hanggang dulo ang suporta ng mga KimPau fans sa kanila. Sabi nga sa isang kanta na paboritong kantahin ni Paulo, "Pinabasura ng iba ang siyang pinapangarap ko. Kaya huwag na kayong manggulo. Happy at kontento na kami. Hindi kami magsasawa kahit araw-araw pa sila na may ganap. Yun ang kaligayahan namin lahat." Anong sa inyo rito?